Amang Diyos sa langit, maraming salamat po sa panibagong Lunes, isang bagong simula at pagkakataon upang mabuhay para sa iyo. Sa pagsisimula ng linggong ito, punuin mo ang aking puso ng tapang, ang isip ng karunungan at ang kaluluwa ng kapayapaan. Gabayan mo ang bawat hakbang ko upang ang lahat ng aking pasya ay magbigay ng karangalan sa iyo. Panginoon, alisin mo ang anumang takot, pag-aalinlangan o panghihina ng loob na maaaring pumigil sa akin. Palitan mo ito ng kagalakan, pag-asa at lakas. Pagpalain mo ang gawa ng aking mga kamay, ang bawat salitang aking bibigkasin, at ang bawat pag-iisip sa aking isipan. Tulungan mo kong maging mabuti sa kapwa, maging matiisin sa mga pagsubok, at maging tapat sa lahat ng aking ginagawa. Inihahabilin ko sa iyo ang araw na ito at ang buong linggo, na may katiyakang sapat ang iyong biyaya at hindi kailanman nagkukulang ang iyong pag-ibig. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aking panalangin. Amen.